Sa gitna ng pagkabaon sa utang ng marami at pagkasira pa ng mga pamilya, kinondena ng isang kardinal ang mga online sugal, lalo't madali ng tayaan sa mga smartphone. Sa Senado, may inihain ng panukalang batas para limitahan ang edad ng naglalaro at halaga ng taya. Nakatutok si Mav Gonzales.
Sa unang laro pa lang daw niya ng online casino game na Scatter, walong libo raw agad ang napanalunan ni Papa J. Ang Scatter na mala slot machine ang itsura, may katumbas na premyo basta may lumabas na tatlo o higit pang magkakaparehong card. At dahil maliitan lang ang tayaan na pwedeng idaan sa pamamagitan ng mga digital wallet, na engganyo siyang tumaya ng tumaya hanggang ang paminsan-minsan naging pangmadalasan.
Yung ano ng motor ko, yung ah, box ng motor ko, nabenta ko na. Para lang panlaro. Minsan yung biyahe ko, bibiyahe ako ng madaling araw, bibiyahe ako, booking nun, mga lima o anim na booking. Pag may panlaro na, ayun, tsaka ako ilalaro. Oo, nalaman ng pamilya ko yun. Ayun, tigilan ko raw. At uh, nalululong nga raw ako.
Hindi nag-iisa si Papa J sa mga Pilipinong nagumon sa mga online casino game na ang ilan nabaon na sa utang at nauwi sa pagkasira ng pamilya. Ang sitwasyon na ito, ikinabahala ni Cardinal Pablo Virgilio David. Sa isang social media post, binatikos niya ang pagtutok ng gobyerno sa POGO gayong mas malaking problema ang lisensyadong online gambling platforms dito sa bansa dahil accessible ito anumang oras kahit sa mga menor de edad. Dinala na raw ang kasino sa bawat bahay at bawat smartphone. Kinundi na rin ni David ang celebrity at influencers na nagpo-promote ng gambling app sa social media na tinawag niyang mga pusher ng pasugalan. Sa Senado, may inihain ng panukalang batas para kontrolin ang online gambling. Sa Online Gambling Regulatory Framework na inihain ni Senador Win Gatchalian, itataas sa twenty-one mula eighteen years old ang minimum age para tumaya sa lahat ng online gaming. Itataas din ang minimum bet sa ten thousand pesos habang five thousand pesos ang minimum top-up. Pagbabawalan na rin ang direct link ng digital finance app para tumaya.
Ngayon, zero eh. There's no floor price. So, ibig sabihin, kahit twenty pesos, pwede kang tumaya. Top up, pagbabawalan namin yung link from GCash or payment system dito sa uh, online gambling. Uh, at yung minimum nga is ten thousand. No? So, hindi pwedeng twenty pesos makakalaro ka na, minimum mo dapat ay ten thousand. Ang top up mo is about five thousand. So, you can only open an account directly. Ngayon kasi pwede ka mag-GCash, ililink mo dito eh. Yun ang nagiging napakadali na.
Tingin niya mas mainam ito kaysa total ban sa online gambling dahil baka mag-underground lang aniya ang mga operator. Kung pumasa ang panukalang batas, hihigpitan din ang Know Your Client system sa pamamagitan ng biometrics at I D para masigurong nasa edad na ang tataya. Ire-regulate din ang pag-advertise sa online gambling gaya ng ginagawa sa sigarilyo at vape. Bawal na kumuha ng mga celebrity at influencer Para mag-endorso sa online gambling platform.
So, hindi siya pwedeng free for all advertising na kukuha ka ng influencer, kukuha ka ng uh, batang, uh, kasi mga napansin ko yung mga promoter nila bata eh. So na-entice ngayon yung bata maglaro. No? So we also ban that. Bawal ang advertising uh, on um, kahit saan-saan. Bawal rin mag-advertise near the schools, near churches, near government establishments. So we also regulated the advertising portion, no? The promotion and advertising portion. Kasing higpit niya yung sa sigarilyo.
Umaasa si Gatchalian na mababantayan ito ng PAGCOR kung sakaling mapatupad.
Parang POGO yan, di ba? Ang PAGCOR ang regulator ng POGO. Uh, kung ang regulator ay hindi magiging aktibo or hindi magiging alisto, eh, magiging problema talaga. So kailangan talaga higpitan nila yung regulation nila.
Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, twenty-four Oras.